Hello, hello, hello. Andito na naman tayo. Bibili tayo ng, tingin tayo kung magkano ang sibuyas ngayon. Ayan, malamig. Para sa, tingin tayo kung magkano ang sibuyas ngayon. Kasi parang mura. Ikumpara natin ang sibuyas sa Pilipinas sa sibuyas dito. Kung magkano. Andito tayo ngayon sa shopping mall. Ayan. Walang mabilihan dito kundi shopping, shopping mall lang kasi walang palengke dito. Kaya ang puntahan ng mga tao dito, shopping mall lang. Wala nang iba. Tapos umuulan pa naman ngayon. Ganda ng jacket, oh. You know. Ay, ito, oh. Pang snow. Ito ang magaganda pag nag-snow. Ito. Aba. Maganda. Magkano kaya ito? Ah, uh, aba, mura lang. Ah, uh, I mean, parang seven hundred ninety-eight. seven hundred nine. Ay, hindi. Tingnan natin. Asan ba ang price? two thousand three hundred ninety-eight. Kal Kala ko seven hundred lang. Yung pala seven hundred ninety-eight ang presyo above. Kaya yun. Hindi yung presyo sa taas. Ano lang yan. Sample lang. Mga original ang sa C and A na to. Original mga damit dito. Maganda. Katulad ng H and M. Tara, maglakad tayo. Tingin tayo ng sibuyas kung magkano. Lamig. Ngayon, Saturday. Saturday ngayon, halos walang tao doon sa street na yon. Nandito tayo sa groceryhan ngayon. Uh, tingnan natin kung magkano ang sibuyas. Mura dito ang sibuyas kaysa dyan sa, kaysa dyan sa Pilipinas. Doon tayo sa ano, sibuyas.
Ito ang sibuyas. Ah, may puti silang sibuyas, medyo mahal. forty-nine. forty-nine per kilo, mahal to. Ito naman, two hundred fifty grams, twenty-nine. Bali, ang pumapatak nito, isang kilo, two hundred fifty, two hundred three, six, nine, twelve. Mga one hundred, uh, more than hundreds. Ay, ay, hindi ko alam kung magkano. three, six, nine, twelve. Mga one hundred, uh, bah, wala akong calculator ngayon sa kana. In. Ito, twenty-nine per two hundred fifty grams. Bali, oh, pumapatak isang kilo, one hundred sixteen. Mahal ito. Ito ba yung mahabang ganito? Mahal. Ito, itong pula na sibuyas, magkano? thirty-four per kilo. Medyo mura to kaysa dito. Kay, kaysa doon. Ito per kilo, forty-nine. Ito ang mura. Ah, isang kilo, twenty-seven lang. twenty-seven. twenty-seven per kilo. Medyo, pero mas may mura. Ito ang uh, per kilo nito, twenty-four lang. Mas mura kaysa, kaysa dyan. Pero medyo maliliit ito. Okay lang, mas maganda yung maliit na na nabilhin kaysa yung malalaki. Kasi kapag hindi mo naubos, uh, mas maganda yung maliit. Hindi ito, ito maliit. Maganda pag uh, sinasahog to, isang, isang piraso nito, okay na. Pwede na. Wag, uh, kaysa, kaysa yung malalaki, kapag naggisa ka, kapag hindi mo naubos, hatiin mo pa to, i, itatago mo yung kalahati. Eh ito, kahit na yung mali, maliit lang, pwede na ipanggisa. Hindi na itatago, hindi na hatiin. Medyo ito malaki. eighty-nine per kilo. Ayan. Per kilo, mahal to. Ay, hindi, hindi, mas mura to. Mura. Kasi, magkano? Limang kilo to. Limang kilo, eighty-nine lang. Mas mura. Kasi yon twenty-four per kilo. Ito, limang kilo na. Mura. Mas mura to.
Mas mura. Ayan, limang kilo, eighty-nine. I- isang kilo, twenty-four lang. Ayan, itong medyo ganito kalalaki, twenty-seven. Pero ito, may malaki, may maliit. Ay, pero kung ako, ako ang tatanungin, mas gusto ko itong maliliit kasi maganda pag uh, uh, konti lang igigisa mo, yung maliliit na lang ang bilhin. Pero kapag pang restaurant ka, ito ang bilhin mo. Tsaka ito. Eh, pero kung sosyal ka naman, milyonaryo ka, ito ang bilhin mo. one hundred sixteen uh, per kilo. Kasi two hundred fifty grams, twenty-nine. Or ito, yeah, yung mga taga D P W H uh, na contractor, ito ang mga sibuyas nila siguro. Tsaka ito. Tsaka mga, yung mga Nepo babies. Ayan, ito. Ayan. Ayan, pero yung mga nagtatax, ito ang binibili nila, binibili nila. Yung uh, <laughs> ito, mas lalo yung uh, malaki kong mag-tax, ito ang bibili niya. Nagtitipid. Ayan. Mga ito, yung mga nagtatax, ito ang binibili. Ayan. Pero yung mga kontraktor, yan, yan ang mga binibili. Yung taga D P W H at saka mga Nepo babies. Ayan. Ayan lang. Tara.